Hello mga mi, ngayong araw so excited na talaga ako dahil ngayong araw na namin babayaran yung lote na papatayuan namin ng bahay. So, ayun, siguro sa Lunes, sa Monday is aanuhan na namin, start na namin yung pagpatayo and bibili na kami ng materyales sa Lunes. Kaya naman, abangan nyo ang vlog ko mga mi, and syempre, sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo dahil, ayun, kung hindi dahil sa inyo, hindi ko matupad yung mga pangarap ko, hindi ko mabili yung mga gusto ko. Pero super, super thankful ako sa inyo dahil andyan kayo lagi para sa akin, nakaabang kayo palagi sa mga video ko. Kaya super thank you po talaga mga mi. And syempre ngayon, kasi ngayong araw namin babayaran kasi ngayong araw yung usapan na ngayon na babayaran. Tapos syempre, sa barangay kami magbabayad. Hindi pwede yun. <laughs> Hindi pwede na sa bahay-bahay lang. Kailangan sa barangay talaga kami magbayad. Syempre, pagawain ko yan ng paper na nabayaran namin. Syempre, kunin ko yung titulo ng lupa. Ganun. Para sure talaga na akin na. And syempre, para nga sa ano, para nga secure, ipapasurvey ko po yung lupa para, ayun, para malagyan siya ng muhon. Kilala niyo ba yung muhon? Alam niyo ba yung tinatawag na muhon? Para malagyan ng muhon. Kung saan ba yung ano ng rindero, ganon, rindero. Kaya ayun, abangan niyo yung vlog ko bukas mga mi. And ayun, sobrang excited ko na. Eh, ano kaya ang feeling na may sarili ka ng bahay, yung parang free ka na. Alam niyo ba yung feeling na free lahat? <laughs> Basta, alam niyo yung ibig sabihin ko. Kaya abangan niyo yung vlog mga mi. Bye-bye!
Hi guys! Ayan, dumating na yung winidraw ko sa Rich Jilly. Ayan, oh, kaka-withdraw ko lang ngayon. O, di ba? Gusto mo rin ba nito? I-click mo lang ang link na nasa comment section B. Mananalo ka rin ng 7K kada araw.